Hmm?
Asa tam na?
S M North.
Meron pa dyan sa likod, bagong sakay.
S M.
Biruin, biruin ko ito i-vlog. Badi, magkano hanggang S M North?
Saan ba? S M North.
Magkano? Magkano?
fifteen isa.
fifteen? Pwede ba yan? Hindi kami magbabayad. Wala kami pambayad.
Yung dalawa?
Oo. Okay lang sa'yo?
Sige, dalawa kaya?
Hindi, gino-joke ka lang namin. <laughs> Binablog ka. <laughs> Thank you, ang bait mo ah. <laughs> Thank you.
<laughs> Joke lang.
Ano pangalan mo, Badi? <laughs> Meron palang mga taong mabait pa rin, no?
Ang bait niya, guys.
Bisaya ka, Bisaya ka. Ah, basta mga Bisaya,
Ah, kaya pala.
Oh, buutan mo Bisaya.
buutan kayo, no? Tsaka mapagbigay talaga, hindi madamot.
Oo.
Bisaya pala siya, guys.
Wow, thank you.
Gamay, gamay mo hangyo ang Bisaya.
Ano pangalan mo, Badi?
Po.
Ano pangalan mo?
Ano po, Emeterio po.
Emeterio. Ako si Ten. Thank you, ah.
Oh.
Thank you. Kasi, inano lang yun na, pinaprank lang kita kung talagang papayag ka na hindi ako magbabayad. So, thank you so much.
North up po.
Ito, God bless. Uh.
North S M.
<laughs> Ayun, nakasama ka sa vlog. Hanapin mo na lang sino yan, si ano. Sa ano, Ten Owite Vlog, ha?
Ah, ten Owite Vlog.
Saan po?
Sa Ten Owite Vlog, makikita mo yan.
Sige po.
Ipopost namin to. <laughs> Thank you.
<laughs> Ang bait niya, no? <laughs> Libre sana kami, guys.